sixty seconds, sagutin natin ang isang tanong. May tanong ang isang viewer. Sabi niya, Architect, dapat ba magpa-geodetic engineer muna? Ibig niya sabihin, magpa-survey muna. Ipa-survey muna yung lote bago magpa-design sa architect. Magandang practice yan. Kasi requirement talaga ang uh, relocation survey bago i-design ang isang project. Kasi sa relocation survey, makikita ang totoong boundaries ng lupa. At the same time, makikita kung ano talaga yung actual na built area, kung may nakatayo man, kung may bakod man yan, or kung may kapitbahay ka na nag-encroach o lumagpas sa boundary ninyo. No? Sa ganung paraan, magiging accurate yung design. No? At kung meron ka namang kailangang singilin, o kaya naman ikaw yung kailangan magbayad kasi merong isa sa inyo na lumagpas doon sa boundary, ay masettle yon kaagad, maiwasan ang mga problema.